Grabe guys, sa tagal ko na hindi nagagamit si Vale eh may bago na daw siyang build. So ginamit ko si Vale at sinubukan ko yung bagong build na ginagamit ngayon.
心の動くがままに。
Dito ginulat ako ng mabilisang kamay ng Gusion.
Ayan na, wala na.
Muntikan ko pa siyang napatay kaso ako pa na unang napatay.
Hindi pa.
Dito guys tatlo yung pumasok sakin.
Hmm, dapat yung ano eh. Yung deserve.
At hindi ako makapagpwesto ng maayos. Kaya napatay ako.
Ah! Ano ba? Naman eh.
我は風のよう
Ako din. Ay! Ang tanga! Ayan, patay mo na. Ah!
風の音だ。
Ah! Patay mo yan.
Down.
Hmm, deserve.
An ally has been slain.
Patay ka naman.
You have slain an enemy.
Wala, hindi pa napatay yun.
もうすぐ
Killing spree.
我は風のような男だ。
Your team destroyed a turret.
Dito guys di ko alam nandun si Gusion nag-aabang.
ほら、
Grabe naman yung damage na yan. Hindi ko pa nabibili yung pang-counter kay Gusion kaya ang lambot ko pa.
You have slain an enemy. Ally has been double kill. Enemy double kill.
貴様は動けなくなれ。
An enemy has been slain.
Dito guys nakita namin naglo-lord sila at ang tagal pumasok ng core namin kaya nakuha nila yung lord.
Killing spree! Request backup!
Pero okay lang din kasi isa-isa namin sila napapatay at nanalo pa kami.
Double kill! Double kill! Launch attack! Your team destroyed out. Launch attack!
あの姫のような男。
Launch attack! Victory!
Kung nagustuhan mo itong video na ito, please subscribe to my channel and turn on the notification para hindi kayo mapag-iwanan sa mga videos na i-upload ko. Anyways, thank you for watching.